Yes, dol, daghan tag makit-an ani nga video maong ayaw sibat diretso. Sayo sa buntag no, nigawas ta sa tuang balay aron moanhi ta aning punuan sa kahoy nga naay daghang nagkatay-katay nga makabuhay. Kani makabuhay nindot kini siya itambal no sa daghan kayo nagkalain-laing sakit og atuan ni siyang putluan karon aron atong ipadala sa atoang beneficiary sa atoang misyon. Og nara dayon dali-dali na to ning giputol-putol aron na masigo dira sa tong gamay nga pouch nga sudlan anang mga makabuhay or sa Bisaya pa panyawan man giningon pait pas panyawan atong kinabuhi ane. <laughs> Yes, Dol, salamat at umabot ka sa parting ito. Ha, napapanood po natin ngayon ang kalagayan ng ating papadalhan ng makabuhay na pinitas natin kanina. Kawawa po ang batang ito at isa po sila sa ating beneficiary sa ating regular na Live for a Cause. And mga idol, maraming maraming salamat po sa mga magsishare nito. Ang bawat mag-share po nito ay malaki po ang naitutulong sa ating misyon. Mga idol, nihapit dayon mi sa simbahan kay para lagi makaampo ta o makapasalamat ta sa tuwang grasya o og sayo kay mi no. Sayo kay na late naman mi sa gisundan ani nga misa. <laughs> So yes dol, pagkahuman sa misa nakita karon diri sa tubangan sa uh, Panabo City, Santo Niño Parish kung asa naay daghang mga merch diri nga ato ang angay suportahan kay para ni sa ilahang advocacy sa pagtabang sa mga bata nga uh, nasa hospital o kailangan og mga ano uh, bitamina og tambal. So guys, uh, suportahan nato kay ang ilahang ginansya ni para mas kabataan mao man ang ato ang ano advokasya. So check nato ang mga ano ha designs. So dara makapili ta na color black, na color white. So nindot ni siyang suoton para sa coming nato karon na uh, Semana Santa sa ato ang ano procession sa Biyernes Santo no. So nindot kay siya suoton no. Lahi-lahi design, so naa diri ang mga design. Ang sizes ani niya ma'am, gikan sa extra small, ah, pambata ug pangdagko.
Yes po.
Then napagi sila like mga merch diri, like example sa mga cup, mugs, di og mga bag nga mga bayong bags.
Bayong.
Mm. Kayo. Hablas mga tindera.
Tindera. Mga tindera nga.
So atong suportahan mga taga Panabo City ug mga dool diri sa atoang parokya sa uh, Santo Niño Parish. Hapit mo diri every Sunday lang mo na diri ma'am.
Yes, sir.
Every Sunday uh, gikan sa buntag hangtod sa misa sa pagkahapon na gyapon.
Five o'clock.
So pwede ta makapalit diri ang uh, mga presyo atong ipakita. Ang iyang dako nga bag eight hundred, tapos na mga cute diri six fifty. Oh. Tapos makatabang kita nganong dapat ang mopalit og mosuporta ani kay para ni siya sa mga bata. Ang advocacy ani is tabangan to mga bata nga nasa ospital o na-admit. Pag human natog order sa mga merch dito sa simbahan mga idol, diretso na dayon ta sa G N T aron ato na ning mapadala.
Yes, dol. Basi nagtuo kag nailaing kauban ani dol, makabuhay ra gini tanan dol. Ambot kung anong okay ra ba to kung ani dol. <laughs> Ano sa karton. Ah, wala lang may nagka sinabot dire. Pero importante safety, umabot ni sa imuha ni.
Dili dali malaya. Ay sa. <laughs>
<laughs> Laos.